Kumusta ka CSB? Panibagong araw, panibagong kwento. Ngayon ay nandito tayo sa lumang bayan ng Pantabangan at samahan niyo ako na ikutan at ipakilala sa inyo kung bakit nga ba may ganito at mas lalo niyong makita, mamangha na sa tagal ng panahon ay narito pa ang lugar na ito.
Ayan yung ilan sa mga bangka na sinasakyan papunta rin sa lumang bayan ng Pantabangan. Ayan si Sir So. <laughs> Ano, di ba matapang ka? Nakakatakot po kasi yung ano, alon. Hindi na, kaya pala yung iba ayaw na pumunta. Ayan.
Sa kasalukuyan ay kita pa rin yung ilan sa mga sahig ng mga dating mga bahay na narito sa gawi ng lumang bayan ng Pantabangan. Meron tayong nakitang patay na isda at halos naluto na yung kabilang side sa sobrang init. Ito siguro nung mga panahon na yon ay isang bahay at makikita nyo dito, punta po tayo dito, ang isang lababo na kung ako na ngayon ang maghuhugas ng pinggan ay kailangan ko ng bumaba. O baka dahil naputikan na lang, pero nung panahon na yon ay mataas ito. And then sa gawin naman na ito ay merong mga bahagi ng mga puno na visible pa ngayon.
Itong bahagi na ito ay medyo mamasa-masa pa yung lupa sapagkat kakawala lang ng tubig sa bahagi na ito. Ito naman, meron tayong hagdan na makikita dito. Papanek. Isa dito sa gilid, tapos sa dito sa harap. Ito yung dating auditorium kung saan nagagather ang mga tao ng Pantabangan para magsayawan, may kasiyahan sa munisipyo. Makikita ninyo na basag na yung cover sa taas na semento at sa ilalim ay mga bato-bato. So ganun katibay yung struktura na ginawa nila noong mga panahon na yon kasi sa tagal ng panahon na nakalubog sa tubig ay nariyaan pa rin. Ito pa, meron kang makikita na mga puno. Entrance papunta doon sa lumang munisipyo. Kasi meron pang existing picture ngayon na makikita ninyo na dati ay merong statwa dito. Ito naman yung dating kinalalagyan ng isang estatwa. Sa larawan na ito, makikita nyo yung dating itsura nito at yung dating likuran. Nung minsan ito ay binasag kasi akala nila may ginto pero sinimentohan ulit. Yung tong nasa kabila na yan na inyong nakikita ngayon, ayan yung lumang sementeryo.
Ito naman yung bahagi ng dating simbahan, hindi kalayuan sa munisipyo, makikita ninyo. Sa ngayon ay buo pa yung ladrilo o yung bricks na bahagi ng simbahan. Tara at lakaran lang po natin ang makita natin. Makikita po ninyo na gawa sa mga malalaking bato na merong simento ang bahagi na ito ng simbahan. And then, pag gumawi naman tayo dito, sa gawing kabila, ay makikita natin yung dating simbahan o yung dating bahagi ng loob ng simbahan. Yung puti na nakikita po ninyo dyan sa gawing taas na yan, ay yan po yung view deck. At sa gawi din na yan, sa pataas na yan, inilipat yung mga dating dito nakatira.